Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Martes na tayo ngayon, ika-10 ng Disyembre 2024. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita.
Cheska San Diego, Bobadilla.
At Angelo Palmones.
Dako naman tayo sa Nueva Ecija kung saan ang 40-year-old na isang nanay inatake habang nagtatanim ng palay sa gitna ng bukid, tuluyan ng binawian ng buhay. Ang detalye mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba. Kasama natin si Army Carranza. Army.
Yes, magandang umaga, Miss Cheska, Sir Angel. Binawian ng buhay ang isang 40 anyos na nanay at manggagawang bukid na si Riza Grabato, residente ng Barangay Subol, Guimba, Nueva Ecija, nang atakihin ito habang nagtatanim ng palay sa gitna ng bukid. Kwento ng hipag nito na si Christina, na kasama nitong dumayo upang makitanim at nasaksihan ang pangyayari bandang alas 3 ng hapon nang maganap ang insidente sa Barangay Naglabrahan habang tinatapos ng kanilang grupo ang 3 ektaryang taniman ng palayan. Naisugod pa si Riza sa Tarlac Provincial Hospital, ngunit binawian din ng buhay bandang alas 11 ng gabi. Kwento naman ng biyenan nito na si Nanay Tessie, matagal na itong may sakit na hypertension ngunit hindi nakakainom ng gamot, dala na rin ng kawalan ng pambili dahil sa hirap ng buhay. Naulila ni Riza ang asawang si Francisco at dalawa nitong anak na 4 na taong gulang at isang 2 taong gulang. Miss Cheska, kasalukuyang nakaburol ang mga labi nito sa bahay ni Nanay Tessie at nakatakdang ihatid sa huling hantungan bukas, Disyembre 11. Nananawagan ng tulong ang pamilya niya para sa pagpapalibing dahil walang-wala sila at kung hindi makikitanim ay wala rin silang kita. At yan ang malungkot na balita sa oras na to mula sa radyo natin 105.3 Guimba Nueva Ecija. Ako po si Army Carranza, nagbabalita para sa radyo natin Nationwide.
Maraming salamat, Army. Hirap talaga yung buhay magsasaka, partner. Ano ha? Nagtatanim lang ng palay, hindi siguro ininda na kinaya yung init. Tsaka
Oh, tsaka baka pagod, pagod na, partner, no?
Ay, sus mio.
Nationwide. Radyo Natin.